Tuberculosis, alam mo ba ang tamang impormasyon? Sakit na nakukuha sa pagkahawa ng bakterya ng T B. Nagkakaroon ng pamamaga sa baga na nagsisimula sa pagkakaroon ng trangkaso. Magsisimula sa sintomas tulad ng trangkaso. Hahawaan na nakukuha sa hangin. Hindi namamalayan na nahahawaan na ng bakterya. Mag-ingat sa ganitong sintomas: ubo, plema, lagnat, panghihina ng katawan na umaabot na sa dalawang linggo, pagbaba ng timbang, walang ganang kumain, pawis habang natutulog. Taong maaaring magkaroon ng T B, taong naninigarilyo, dayuhang ipinanganak sa bansa na marami ang may T B, taong nahawaan ng H I V na mababa ang resistensya, may diabetes, taong nagdadialysis, gumagamit ng steroid hormone, may sakit sa sikmura. Paano maiiwasan ang T B? Mahalaga ang malusog na pamumuhay. Kumain ng balanseng pagkain. Dapat magkaroon ng hustong pahinga at sapat na tulog. Mag-ehersisyo, subukan iwasan ang paninigarilyo. Kung masama ang pakiramdam, pumunta sa ospital. Mahalaga na maagang makita ang sakit. Kahit walang sintomas, magpa-health check-up, x-ray bawat taon. May pagkakataon na wala pang sintomas ang T B, kaya magpasuri upang malaman kaagad ang sakit. Kung ang kaibigan o kapamilya ay nagka-T B, kung mayroong malapit na kaibigan, kapamilya o kamag-aral ay nagkaroon ng T B, ikaw ay maaaring nahawaan din kaya magpasuri. Magpapadala ng abiso para sa health exam ang health center. Siguraduhing magpasuri. Kung nagtapos na ng pag-aaral o lumipat ng tirahan, ipaalam sa health center. Kailangan pangalagaan ang sariling kalusugan, malusog na pamumuhay ng malalapit na kaibigan at pamilya.